Hello po, Kapiks. Good morning. It's me again, Mama Piks. At so, ayan, today's vlog. Nandito po si Piks Vlog. <laughs> Umuwi po siya kahapon. So, bali, balik niya sa Monday na, mga kapiks. And yun ho, may warning na po siya. Pero yun ho, pinauwi siya kahapon kasi ngayong araw na lang po yung trabaho, so one day. Say, ano, baka ano naman daw, sabi, eh, <laughs> diretso na lang daw yung bakasyon. At so, ayan, mga kapiks, yung dalawa po, gising na. Yan. Yung oras ay 7:30. So, samantala pag ano, gumigising po sila mga 9, 10, ngayon, aga-aga pa po. At so, yun ho, bumili po ako ng corned beef dun sa tindahan ni Mama Dax. Nagpapaluto po ako kay Piks ng mga ulam. Yan. Nagpaluto po ako ng corned beef with egg kay Papa Piks. Dahil mag-ooperation laba kami ngayon. Dahil nandito siya. <laughs> Piks. Morning, Piks. So, yan. Inaayos nila Mama Dax yung ano, hose po ng tubig. Kasi katapos lang po ni Mama Dax maglagay ng tubig dito sa mga batya. Yan, kaunti lang naman po yung labahan namin. Dalawang ano lang po yan, ng washing. Tapos agad. At so, ayan, mainit na umaga. Sana tuloy-tuloy po ito hanggang sa hapon. So, yan. Ito na po yung luto ni Piks na ano, corned beef with egg. At kain po muna tayo. So, yung kape ko, char, ng dami ng black coffee ko. <laughs> Kain tayo. So, tulog pa po si Sia, si Christine, Sansan at si Jane. Ito pa si Senyorito. Ito nga, pay, pay, pat. Pat. Ito ba? Kain tayo. Yan, nagluto din si Piks ng tuyo.
Tapos po nito, maglalaba po tayo. Tinakpan ko lang po yung ulam kasi malangaw. Kumain po ako ng kanin dahil dinatnan po ako. Sakit po ng puson ko. Tapos, yung feel ko parang gutom ako, tapos marami po yung, or malakas po yung agos ng ano ko, dugo. Iba rin po kasi pag may ano, pag dinadatnan kasi feeling gutom. Ma'am, pasok na po tayo. At yan, natapos na po tayong mag-umagahan. So, umiikot pa po yung washing ni Mama Dax. Pinapan po si Mama Dax. <laughs> With popo. <laughs> Char. <laughs> Nagpopopo na po kami ni Mama Dax.
Nagsitiis po ako para makaipon ng coins, pandagdag puhunan.
<laughs> Yan. Maganda po talaga yung tindahan pag marami yung nagpakaano. Yung mga nagkasabit. Maraming tinda, maraming uutangin, char. Ha? Malibot pa ito, Papa Bits.
Ano ko ito?
Aw, ginparong mo na. Nag-stop, Mama Dax. Nag-stop. So, yan. Tapos na po yung unang salang ni Mama Dax. Ayan. Lalabhan na po natin, mga kapiks. Mga kapiks, nagbabanlaw na po si Papa Piks. Nakasalang na po yung pangalawang lalabahan ko.
Yan, mga kapiks, so tapos na po kaming maglaba ni Papa Piks. At yun ho, ano, kasi madumi din po yung motor niya. Katapos niya lang din hugasan. So yan, nakapagsampay na po tayo at yun ho. Maganda po yung sikat ng araw. So yan, malinis po yung motor ni Piks ulit. At so yun si Mama Dax. <laughs> Nasa loob, nagluluto po siya ng makakain, octopus. So si Ate Izra natutulog pa po. Yan, yung lutong ulam ni Mama Dax.
First time kong magluto po nito, guys. Ewan ko kung
masarap po, masarap.
Ano ang palatandaan kung luto na po siya kasi yung ano natin, yung ipin natin is ano na lang, tiki. Hindi po tayo makakangit. Pero pag natusok na ng kubyertos siguro.
Mamantika man lagi yan, Mama Dax.
Mantika ba? Hindi man. Pag natusok na ng kubyertos, ibig sabihin niyan po, guys, luto na. Mag-aano po nito, maghahatol si Papa Bits at saka si Pix.
Mga original ngipon.
<laughs> Yes.
So yan, nagsaing din po si Mama Dax. Charan! Hala. So yan, magla-lunch na po kami <laughs> dahil 11 na po at yun. Sabay-sabay pong kakain para kung ano po, kumasya yung pagkain, charing. Kain-kain na naman tayo. Update ulit tayo sa tindahan ni Mama Dax yan. So, ayan, yung daan dito, ganun po pa rin kahit mainit na. Maputik pa rin po. At so yun, kahapon pala, nagpaano sila Papa Bits dito sa niyog na malapit po sa bahay ni Jing. May inutos po silang bata na kunin yung mga patay na po na dahon ng niyog. So, malinis na po yung ano nila ngayon, bubong. Yan, natanggal na po yung mga layang dahon ng niyog. At so yung ibang niyog din po, pinakuha ni Papa Bits. So kahapon gumawa po sila ng lamaw. Then may mga natira pa naman pong mga ano, mga niyog pero butong na po. Pwede na po siyang gawing bukayo.
Yan. So maya-maya pag okay na po yung ano, luto ni Mama Dax na ulam, kakain na po kami. Ang ganda po dito tumambay pag ganitong ano, panahon. Kasi pag maulan po, hindi po talaga makakalabas ng bahay dahil maputik po yung daan. So baka yung kondol po ni Mama Dax dahil may isang ano na po doon, baka kunin niya. So yan yung mga ano, dahon ng niyog na laya. So baka sunugin po yan, Mama Dax. So yan, sabi ni Mama Dax, marami na daw yung nakaano naman dito na dahon ng niyog. So yung kondol po doon sa gilid nakikita na. So yan. Nandun po yung kondol. Bali, ano po ito, apat na kondol na naman yung kukunin ni Mama Dax, ma-harvest niya. Isa ito, ito po yung pinakamalaki ngayon. So yung pangalawa naman nandun po. Yung pangatlo, nandun po sa baba. Hindi po masyadong makita. Yun po, oh. Yung isang kondol. At yung isa naman na dito po sa likod ng ano, ng saging, punong saging. Yan. Tago po siya, tago. Yan. Then may ano din po kadulsing na saging. Balik na po tayo kasi baka may ahas. <laughs> Tanghali pa naman po. At so, ayan, kainan na po. So, yan, kumakain po sila ng octopus daw. Pagpaga, pagpaga, pagpaga. Diri, sugara na diri. Yan, kain po tayo. Kaon na, siya.
Bless us, O Lord, for these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty, Father God, thank you, God, for this and nothing to eat. Amen. In the Father, Son, and Spirit. Amen.
Tinawa hi siya nga nagpi-pray. Hoy. Sinahon, Mingming, ipaiwasa. Kaon nati. Yan. <laughs> May kandila yung mesa at sabi ni Sia, maanghang daw yung sabaw. Pagpaga!
Kamu na ini siya. Kamu. Oo.
Yan.
Sarap ini kita ni Papa.
Sarap ito. Nakaon nga niyan, tot. Sa si Patpat at Ate Isra, sabaw lang po dahil first time lang nilang makaulam ng ganyan.
First time ko pong magluto.
At first time magluto ni Mama Dax ng octopus.
Pati ata Kuha, wala marami isda. Bahala ko.
Sarap, sarap, sarap.
Ikaw na yan, Tot.
Naglilimpi. Naglilimpi.
Pat, ikaw na.
Parang sabaw.
Wow.